Isang araw, may isang maligayang kastilyo na malalim sa mga gubat. Ayon sa mga kwento, ito ay nakapag-engkanto ng isang makapangyarihang manggagaway. Isang araw, may isang batang lalaki na tinawag na Jack na nagpasya na mag-eksplorar ng kastilyo. Napahanga siya sa lahat ng magagandang tanawin at tunog. Siya ay nag-eksplorar sa bawat silid at nakita ang isang lihim na hagdan na nagdala sa kanya sa taas ng kastilyo. Nang siya ay makarating sa taas, siya ay nakita ang isang manghahalimuyak na pintuan na may isang misteryosong keyhole. Sinubukan niyang buksan ang pintuan, ngunit hindi ito mabuksan. Bigla, siya ay narinig ang boses mula sa likuran ng pintuan. Ito ay ang manggagaway. Ang manggagaway ay nagsabi na ang pintuan ay mabubuksan lamang ng isang partikular na susi. Sinabi niya na kung makakahanap si Jack ng susi, siya ay mabibigyan ng isang hiling. Si Jack ay naghahanap sa lahat ng lugar at sa wakas ay nakita ang susi sa isang nakatagong sulok ng kastilyo. Siya ay nagbukas ng pintuan at siya ay binigyan ng kanyang hiling. Ang kastilyo ay ngayon ay kanyang at siya ay maaaring mag-eksplora nito ng gaano karami. Siya at ang kanyang mga kaibigan ay may maraming magagandang mga kwento sa kastilyong nakapag-engkanto. Si Jack ay hindi na muling nakita ang manggagaway, ngunit hindi niya kailanman nakalimutan ang mga magikal na karanasan na nagkaroon siya sa kastilyong nakapag-engkanto.